Kumusta mga kaibigan? Welcome back sa ating channel kung saan tinutulungan namin kayo mag-isip ng mas matalino pagdating sa pera at gastusin. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang walong bagay na akala mo kailangan mong bilhin pero sa totoo lang, pwede ka namang mabuhay ng mas masaya at mas maginhawa nang wala ang mga ito. Baka isa ka sa mga guilty dito. Kaya huwag mag-alala, lahat tayo ay natututo. Ready na ba kayo? Tara, simulan na natin! Oo, tama ang narinig mo. Madalas, napapabili tayo ng mga bagay na kung iisipin natin ng mabuti, hindi naman talaga kailangan. Kaya kung gusto mong matutunan kung paano umiwas sa mga hindi kailangang gastos at mas mapalago ang iyong ipon, panoorin mo to hanggang dulo. Dahil bawat item ay may in-depth explanation kung bakit ito hindi worth it sa bulsa mo. Ang mga bagay na ito, mula sa mga friendly gadgets hanggang sa gym memberships, ay minsang mukhang necessities pero ang totoo, sila ay mga luho na nagpapabagal sa ating financial growth. Number one, mga trendy na gadget at tech accessories. Una sa listahan, mga friendly gadgets at accessories. Kadalasan gusto natin ang pinakabagong phone case, smartwatch o earphones kasi sikat o bago. Pero tandaan, kung gumagana pa naman ang gamit mo, bakit kailangan ng bago? Magkano ang nagagastos mo taon-taon para sa mga bagay na madaling magsawa o maluma? Imbes na mag-upgrade, lagi mag-ipon para sa mga importanteng bagay tulad ng investment o emergency fund. Ang paghabol sa mga uso ay maaari magresulta sa financial stress. Tandaan, hindi ang mga gadget ang nagpapabuti ng buhay mo, kundi ang tamang pamamahala ng pera. Ang tunay na upgrade ay nasa mindset, hindi sa device. Number two, branded clothes and shoes. Pangalawa, branded clothes and shoes. Aaminin natin lahat tayo gusto ng maganda at sosyal na pananamit. Pero kailangan bang laging branded? Kadalasan binabayaran natin ang pangalan at logo, hindi ang kalidad. Maraming local at non-branded items na magaganda at matibay din. Sa totoo lang, mas maraming pera ang nawawala dahil sa pakiramdam na kailangan mong mag-upgrade ng wardrobe tuwing may bagong fashion or trend. Kaysa bumili ng mamahaling damit, invest sa basic and timeless pieces na hindi naluluma sa uso. Less stress, more savings.
Number three, gym membership. Number three ay ang gym memberships. Hindi naman masama mag-invest sa kalusugan pero maraming tao nagbabayad ng mahal sa gym at bihira namang magagamit. Kung madalas kang busy o tinatamad mag-gym, sayang lang ang pera. Bakit hindi mag-exercise sa bahay? May mga libre kang resources sa YouTube o mga app na pwede mong gamitin. Mahalaga ang consistency kaysa lugar. Ang pagbili ng gym membership ay hindi garantiya na magiging fit ka. Kailangan mo ng disiplina. Gawin ang simpleng workout routine sa bahay o maglakad-lakad sa park. Hindi kailangan ng malaking gastos para maging healthy. Number four, subscription services o yung mga streaming apps, et cetera. Next, yung ating mga subscription services kagaya ng Netflix, Spotify, Disney Plus at iba pa na hindi naman kailangan lahat ng ito, lalo na kung hindi mo naman lalo nagagamit. Pwede namang mag-limit ka ng isa o dalawang subscriptions na talagang ginagamit mo imbes na magbayad sa mga hindi mo nabubuksan. Ang mga maliit na buwanang bayad ay tila mabigat pero pag pinagsama-sama mo, malaki na rin. I-track mo ang mga subscriptions mo at tanungin ang sarili, kailangan ko ba talaga ito? Cancel mo na yung mga hindi mo ginagamit. Number five, mga bagay na madalas bilhin sa sale. Number five, yung mga madalas mong bilhin kapag nakasale ang isang gamit. Sino ang hindi naiengganyo sa seventy percent off? Ayan. Pero bago mag-check out, tanungin mo muna ang sarili, kailangan ko ba talaga to? Sale o hindi, kung hindi mo naman kailangan ng isang item, hindi ka pa rin nakakatipid. Ang sales ay designed para magmukhang oportunidad, pero kung bagay na hindi mo talaga kailangan, ito ay gastos pa rin. Sa halip na mag-focus sa discount, mag-focus sa kung paano ka makakaipon ng mas matalinong paraan. Number six, ang mga latest kitchen appliances and gadgets. Pang-anim, yung mga latest kitchen gadgets and appliances. Ang dami natin nakikitang cool kitchen gadgets sa social media, mula air fryer hanggang sa mga electric juicer. Pero tanungin ang sarili, gaano kadalas mo ba talaga gagamitin ang mga ito? Ang kitchen gadgets ay maaaring mahal at madalas na napapabayaan sa kusina. Imbes na bumili ng bagong appliance, gumamit ng mga old school methods. Minsan ang mga simpleng tools tulad ng knife at pan ay sapat na para sa pang-araw-araw na lutuin. Kung nakarating ka sa part ng video na ito, baka naman pwedeng makalambing ng subscribe and pakilike na rin ang ating pong YouTube channel para sa mas marami pang financial tips. Maraming salamat po sa inyo.
Number seven, home decor and furniture updates. seven natin ay ang home decor at furniture updates. Hindi mo kailangan magpalit ng dekorasyon o furniture bawat taon o kapag may bagong trend. Ang simpleng pag-aayos o D I Y projects ay pwedeng magbigay ng bagong buhay sa iyong espasyo ng hindi gumagastos ng malaki. Mag-focus sa mga bagay na may tunay na halaga tulad ng practicality at functionality. Hindi kailangan ng mahal at fancy na mga furnitures para maging comfortable ang tahanan mo. Minsan mas okay pa nga ang mga classic o minimalist na design na pang matagalan. Number eight, coffee shop drinks. Last but not the least, ang daily coffee shop drinks. Alam ko na masarap ang coffee sa labas pero kung araw-araw kang bumibili, napakalaki ng pwede mong matipid kung gagawa ka na lang ng sarili mong kape sa bahay. Kung magko-compute ka ng monthly gastos mo sa coffee shop, baka magulat ka sa laki ng halaga. Kahit one hundred fifty pesos per day lang yan, kapag pinagsama-sama mo, aabot ng libo buwan-buwan. Try mong gumawa ng masarap na kape sa bahay at gamitin ang natipid mo sa mas mahalagang bagay. So ayun na nga mga kaibigan, ang ating walong bagay na akala natin kailangan nating bilihin pero hindi naman talaga. Ang susi dito ay maging mindful sa ating mga gastos at tanungin ang sarili, ito ba'y magdadala sa tunay na halaga ng buhay? O isa lang ito sa mga luho? Sa ganitong paraan, mas makokontrol natin ang ating pera at makakapag-focus tayo sa mga bagay na tunay na mahalaga. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. At kung may alam ka pang mga bagay na hindi pa natin na tatalakay, i-comment mo lang yan sa ibaba. Salamat sa panonood at tandaan, ang tunay na yaman ay nasa tamang paggamit ng pera. Ingat po kayong lahat. Maraming maraming salamat po.